Mga besh, labada. So, heto, nakatambak. Meron pa dun sa may sulok yung green na trash bag na yon, puno yon. Tapos, eto. Tapos, may nakasalang. Tapos, meron pa dito. Yon. Tapos, meron na akong mga nabanlawan na nakabilad. So, share ko lang. Di ba pag naglalaba tayo at nagbababad tayo ng mga damit or puting damit, pag nahayaan natin ng mga ilang araw, di ba kahit may Zonrox, bumabaho siya, di ba? Iba yung amoy, baho. Pagka inano mo man, nangangalingaso, yung mabaho yun eh. So, ako, ang chair cover na ano, binabad ko apat na araw. Pero may Zonrox yung tubig ah, apat na araw. Pero, di siya bumaho, hindi nangamoy, as in, ha? Hindi nangamoy. Ang sikreto, suka. So, yung isa sa kaibigan ko, sinabi sa akin na para iwas kulob, amoy kulob o iwas baho, kailangan pag magbababad ka or magbabanlaw ka kapag na, ano, ng ilang araw, lagyan ng suka. Kasi parang yung suka parang nang, pumap, namamatay niya yung, napapatay niya yung germs. O, parang antibacterial siya, ganun. So, parang, parang ano, nung, nung ginawa ko siya, tinry ko, tas nagbabad nga ako ng mga ilang araw dati, hindi nga siya nangamoy. Until now, ginagawa ko na siya. So, kasi yung, yung chair cover ko, minsan yung, syempre pag ginamit yun, yung mga paa, minsan naaapakan yung dulo ng ano, nagkakaputik-putik, as in putik. So, ang hirap alisin ng mga dumi. Isa pang benefits kapag ka nilagyan nyo ng suka, nakakatulong magpaputi ng labada. Kaya, try nyo para ano. Kasi apat na araw, as in, hindi bumaho. Pero may Zonrox din, ha? Bye! Senior ko lang.